Hindi ibig sabihin kapag may nauuna sa'yo, ikaw na ay nahuhuli sa buhay. Hindi ibig sabihin din kapag may naunang nakaangat sa iyo na mas magaling sila, na mas mabuti sila, at mas mahal sila ng Diyos kesa sa iyo. Kailangan po nating maunawaan, mga kapatid, na tayong lahat ay may kanya-kanyang panahon kung kailan tayo aangat sa buhay. Amen? Halimbawa po, si Warren Buffett, isa po sa mga pinakamayamang investor sa Amerika. Nag-umpisa po siya sa stock market nung eleven years old siya. Habang si Colonel Sanders, yung pong naka-imbento ng secret spice dun sa paborito nating manok na K F C, siya po ay nag-umpisa palang magnegosyo at yumaman nung sixty-five years old pa lang siya. Ibig po ba sabihin mas magaling si Warren Buffett kesa kay Colonel Sanders? Hindi po. Di po ba? Si Jeff Bezos, hindi ko po alam kung kilala niyo siya, ang founder ng Amazon doon sa Amerika. Ang Amazon po, yan yung parang Shopee o yung Lazada nila doon sa U S A. Pero bago po umangat, naging presidente, C E O, bago yumaman po si Jeff Bezos, ang dami po niyang mga naging negosyo, nag-fail. Ang dami po niyang ibang naging trabaho na siya'y nabigo. Habang si Mark Zuckerberg naman po, ang founder ng Facebook, isa lang po ang kanya naging negosyo. Yan yung sikat na sikat na app na ginagamit natin araw-araw. Tayo po dito sa Pilipinas, number one user ng Facebook. Ibig po ba sabihin na si Mark Zuckerberg ay mas magaling, mas mabuti kaysa kay Jeff Bezos? Di ba hindi? Habang si Barack Obama, naging po siyang presidente ng Amerika nung forty-seven years old siya. Eh si President Trump, naging presidente pa lang po ng Amerika nung seventy years old siya. Isipin niyo po yun, kahit na pagkatanda-tanda na ni Donald Trump, kahit na pwede na siyang mag-retire, naging presidente pa rin siya. Si Abraham, sa banal na kasulatan, tinawag pa lang siya ng Diyos nung pong seventy-five years old siya. Pagkatanda-tanda na rin po ni Abraham. Hindi na niya kaya, pero kung kailan meron ng edad si Abraham, doon pa lang siya ginawang ama ng bansa ng Israel. Habang si Haring David, siya po ay pinili ng Diyos na maging hari nung fifteen years old siya. Ibig po ba sabihin na mas magaling, mas mahal ng Diyos, mas mabuti si Haring David kaysa kay Abraham? Di ba hindi? Sa arko po ni Noah, siguradong unang pumasok po dun sa bangka yung mga mabibilis na hayop.
Yung cheetah, yung ostrich, yung kabayo. Pero hindi po sinara yung pintuan, hindi dumating ang delubyo, ang baha, hanggat hindi po nakapasok yung pagong, yung suso, at yung uod. Ibig bang sabihin, dahil nauna yung mga mabibilis na hayop kaysa doon sa mga mababagal, eh mas mahal sila ng Diyos? Di ba hindi? Para-parehas na mahal ng Diyos lahat ng mga hayop. Mabilis man sila, mabagal man sila, malaki man sila, maliit man sila. Hindi dahil ibig sabihin mabilis ang cheetah kaysa sa pagong ay mas mahal na sila ng Diyos. Hindi ibig sabihin mas mabilis ang ibang hayop kaysa sa ibang hayop, mas pinagpala na sila. We have to understand, my dear friends, that we all have different paces and races in our lives. We have different journeys, all of us. Hindi po tayo para-parehas. And each of us are running our own race in life. That is why we should not compare our own race, our own journey with other people's race and journey. Amen? Kapatid, wag mong susukatin ang tagumpay mo sa tagumpay ng ibang tao. Kapag kinukumpara mo ang tagumpay mo sa tagumpay ng ibang tao, ikaw ay kanilang nagiging anino. Maging masaya ka sa iyong paglalakbay, sa iyong karera. Sa ating ebanghelyo, narinig po natin kung paano kasaya nagpupuri ang mga alagad, ang mga apostoles, kahit na umakyat at umuwi na sa langit ang ating Panginoong Hesukristo. Oo, nauna ang ating Panginoon sa kanyang kaharian, pero hindi po hinayaan ito ng kanyang mga alagad na sila'y mapuno ng lungkot. Hindi po nainggit ang mga alagad sa ating Panginoon. Pwede naman nilang sabihin, Panginoon, bakit hindi mo pa kami isama? Panginoon, bakit hindi mo pa kami idala dyan sa iyong kaharian? Eh, ganun din naman eh. Kung talagang mahal mo kami, di ba? Dapat dadalhin mo kami kung nasaan ka. Pero wala po tayong narinig na lungkot o pagkainggit sa kanyang mga alagad at sa kanyang mga apostoles. Masaya pa rin sila. Kasi tinanggap nila ang Banal na Espiritu. Kasi nakatanggap sila ng pagpapala at pagbabasbas kay Jesus bago siya umakyat sa langit.
At pinakita ni Jesus sa kanila saan sila pupunta pag natapos na rin ang paglalakbay nila dito sa mundo. Naiintindihan po ng mga alagad ng ating Panginoon na darating din ang panahon, makakaakyat din sila sa langit sa tulong ng ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya kapatid, huwag kang maiinggit sa ibang nakaangat na. Amen? Dahil darating din ang panahon, makakarating ka din sa pinapangarap ng Diyos para sa iyo. Huwag mong ikukumpara ang paglalakbay mo sa paglalakbay ng iba. Iba-iba po tayo ng kalagayan. Iba-iba po tayo ng pinagmulan. Pero kahit na iba-iba tayo, itong mabuting balita, para-parehas pa rin tayong nakatanggap at nakakatanggap ng pagbabasbas, ng grasya at ng banal na Espiritu galing sa Diyos. Amen?